So mga idol, go na otro. Alas 2 na. Nagigising na si Ninang. Iba, nagrereklamo sila na maraming kalat. Tapos, yung mga pinag-inuman daw. Eh, naisip ko, pinangako ko sa kanila, lilinisin ko. Eh, dalawang araw na, hindi pa nalilinis. Pero may witi na isda, ayan. Lalagay ko muna sa cooler. Pero teka lang, sandali. Papakita ko sa inyo yung mga kalat na ginawa namin Sabado. Ito po. Abangan niyo po. Ayan. Ayan, puro kalat to. May dugiting pa yung kapitbahay naman. Ayan, oh. Puro kalat. Mga bote pa. Nagbabara kanal. Taga, ayan po yan. Basura namin. Ang ganda sa dulo. Ayan, nakita nyo na. Pero umpisahan ko na po yung paglinis. Na, let's go.
At ayun na, malinis na. Yan ang sinasabi ko. Malinis na. Nandito na napunta lahat sa basurahan yung mga kalat. Medyo sa kanal lang meron. Ito yung malis. Ito yung maraming kalat niya. Ayan. Ayan. Malinis na, oh. Malinis na po, mga idol. Ayan. Simot na simot ang basura. Wala kang makikita ang kalat dyan. Pina-vlog ko, video ko lang nilinis ko. Ayan, malinis na. Wala na kayong masasabi. Kanina pa nireklamo sila, ba't daw maraming kalat? Ngayon wala na. Sigurado bukas marami na naman yan. Yan. Ayan, medyo pinagpawisan ako. Walang pagod ako sa pagwawalis. Ano ang masasabi ka pa ba? Wala na kayong masasabi, mga idol. Malinis na. Pero ngayon, gagawin natin. Bukas, papagawa ko naman yung aking sidecar. Pero bukas papakita ko sa inyo kung ano diferensya. Bukas na bukas na umaga.
Ako po magpapaalam. At maraming salamat po sa lahat ng suporta, sa lahat ng panonood. At maraming salamat din po sa mga nag-share at nag-like at nag-subscribe at followers. Lubos ako nagpapasalamat sa inyo, mga idol. Ingat po kayo palagi sa trabaho nyo. Kung saan kayo nandoon. At lagi po tayo magdarasal at magpe-pray, mga idol. Darating din ang time. Aangat din tayo. Laban lang, kapit lang. Ako po nagpapasalamat. Ulitin ko po, ako po yung nagpapasalamat sa inyo. Lagi po tayo magpe-pray. Lalo na po kung may karamdaman tayo. Ay, sa taas lang po tayo sa taas. Hingi na tayo ng kanya. Bibigay niya. Medyo hiningal ako, napagod ako sa paglilinis dito sa looban. Maraming maraming salamat po ulit at sa lahat ng mga kaibigan ko dyan. Lalo na po sa pamilya. Ako po yung mapapaalam na. God bless you po sa inyo lahat. Bye.